Ay, meron ano, guso. Guso.
Bangsi, bangsi.
Guso, guso. Ano ba yan? Layo ng saging. Yung mga frozen food. Frozen product. Hindi ako bumibili ng mga frozen product. Frozen product. Ang repolyo, thirty. Mura ngayon ang repolyo. twenty-five kilo ng ng kamatis. Mura ang kamatis. Bibili tayo ng kamatis kasi ano lang. Ayan, twenty kilo. one forty ang, ayan yung one hundred yung malalaking sibuyas. one twenty yung native. Yung sili na ano, native. Dito yung frozen naman na six with six yun na mga bangus tilapia o guys. Oh. Bangus, tilapia. Ganito yung sa bulungan galing. Tilapia. Pangdaing, ibig sabihin maliliit. Ayan o, oh, ninety ang one half, sixty-five. Ayan, bangus, bangus, tilapia.
Makatinda sa Rinyase.
Ito, mayroon kilawin na, ano ba ito tawag doon?
Pamagkindi, ituloy.
Mga bangus, tilapia, follow mo ako sa YouTube. Follow sa YouTube. Ano ko nga kung sasabihin ko na load siya sa cellphone. Grabe. Bagoong mais. Ay, kamatis. Magandang kamatis. Ay, iba-ibang klase. Ano nga tawag dito? Kuan? Ito pitsay na maganda pang laga sa baka. Ay, may music pala ako. Ba't ako naghintay? May music.
Nako.
Grabe, ang layo. Layo na napuntahan yan mga mga ano, fresh. Fresh. Fresh, fresh product from farm. Ang kanyang kalabasa ay ang kanyang sili na maganda. Gandang dahon.
fifty lang, fifty.
Yan, magandang klase na ano dito. Dito tayo sa mga gulay-gulay. Yung saging.
Eh, yung buto, kuya, paiklat.
Maganda yung maganda yung saging.
Ma'am, pangkamot, adjustable, ma'am, pamagpag.
Ang dami nilang pambili talaga ng gulay. Ay, wala din saging dito. Ito, konti lang. Ito nga ako. May ilang peraso lang. Ayan ang mga prutas.
Hi!
Hi. <laughs> Mani-mani, popcorn. Ayan, wala na akong choice dito na sa saging na to. Dito na lang ako. Sampalok na matamis.
Mami, titi. Magkano yung ganito no?
Yung isa, hilaw-hilaw.
Quinse. Yan kuya, oh, masarap din yan. Hinog na po.
Ano na lang doon. Baka mga hindi makabili ng maliliit lang na saging.
two hundred.
Naikot ko na eh. Wala nang tinda na saging.
Mami, ito dalawa lang. Sandali lang po. Kuya,
Ay, okay, galing na dyan?
nandito, nakakuha na po. Saan ba nakapunta siya?
Galing na?
Opo, nakakuha na.
Saan na, naparoon dito? Doon.
Hindi ko nga malaman.
Hindi mo napansin.
Dito po.
Dala-dala niya yung pinamili niya.
Inano ko lang yan dahil yung mga suki ko talagang naghahanap ng mali.
Kasi bumili dito kanina eh. Hindi ko na.
Pabili ako ng ano, ng, pwede kalahati doon.
Okay na ba? Hindi na ba masyadong malapot?
Hindi ko na masyadong
Hindi po, isang buo po yan.
Ay, isang buo.
Oo.
Yung natanggal mo na.
Ano nangyari?
Ay, maganda yan. fifty-five ang kilo.
Kayo nakakuha na?
Hindi, ikaw nga yung tinatanong ko eh.
Hindi pa.
one hundred nineteen.
Kaso nag nag-text sila sa four.
Ah, sa Opo.
Hindi, maganda yan, oh. Naka-ano rin kaya?
Hindi po, hindi naman ako nasunugan.
Ah.
Tatlo nga bakit kamo?
Sa A four daw po.
Mami, oh.
Ito naman Ano? si Panty. Wala. Dala si Panty.
Marami yan.
Kasya kaya sa akin thirty-eight.
Ay, thirty-six, kasya na sa'yo.
Ay, patay ka. Ipit. Ipit ka. Wala pa bumili doon kay Jojo pa. Tapusin ko lang. Sabado. Ngayon. <clears throat> Sabado.
Total ko sa inyo, ma'am, two four six, anim na klase.
Anim, ano-ano yon?
Ayan, may pulang lapu-lapu.
Isulat mo kung ano-ano ha.
Oh.
Ano-ano ba yan?
May pulang lapu-lapu. Maganda.
Isa, tatlo, tatlo.
Hindi ko na, na hindi ko na sulat lahat, ma'am.
Sapsap na may kasama sa...
Sa akin nga, sa akin. Sa akin. Lord, ilang piraso yung ano natin? Lahat.
May
Na ano?
Anim.
Anim daw.
ay, ganito ba?
Ma'am, hindi ko na, na...
Mm, ang ganda.
Sir Sam, meron pa, sir, napakaganda niyan.
Sige.
Total ko muna pala, ma'am. Kami na po, two four six.
Pulang lapu-lapu. Yan ang maliliit.
Anim. Sir Sam, meron. Ang ganda niyan.
Oh, ganyan na sa.
Espada. Asan espada dyan?
Walang espada.
Isa lang naman espada, di ba, ma'am? Baka yung two thirty po. two four.
Tangigi. Sarap.
Ito, ma'am. Sir Sam, sa'yo. Mami, oh.
Wala ka ng puso.
Kay mami, ano? Refill ako po kay mami. Mami Sally.
Ayan guys, tapos na po. <laughs> Hipon, oh. Hipon. one twenty. Ito pusit. Ay, presko pa to na pusit kasi tumatakbo pa.
Lahat?
Tumatakbo pa yung ano, yung balat. Pag tumatakbo pa, ibig sabihin presko pa. Hmm. Yung balat ng pusit.
Basta yung one forty daan mo.
Tingin tayo dito kay Jojo para ma... Jojo.
Konti lang, pili mo na lang. Napahalo lang yung sap-sap.
Walang ganito?
Pwede ka kahit maliit sa inyo?
Sapsap.
Yun lang. Walang malaki, halo-halo yan, oh.
Pusit.
Hindi, ikaw nang pumili.
Sarap.
Magkano sapsap?
Tambol.
two eighty, ma'am.
So,
Ayun sa lapu-lapu.
Wala.
Kuya.
O, ma'am, halo-halo niya. Wala binigay ko na doon sa labas. four hundred, ma'am, yan. Albahan.
Kuya, sa lapu-lapu magkano?
alumahan.
Walang ata.
Sa.
Puro albahan.
Ay, hindi pala hasa.
Pero sariwa naman, no? Yun na lang kunin mo.
Lapo.
Jo, hasa yan, Jo.
Hindi albahan. Parehas lang yan.
Ito, hasa.
Albahan. Walang asa.
Ito pwede.
Oo nga, hasa.
Albahan, Jay.
Ay, hindi pala.
Ilang piraso lang asa?
Kala ko talakitok.
Hasa yata to.
Hindi.
Wala ko hasa, eh, mapurol na itak.
Halo lang.
Hasa.
Kailangan ba?
Hindi siya talakitok.
Dagdagan piraso?
Hindi, hindi.
Kala ko talakitok.
Ay, hindi. Yung katalakitok may ano, dilaw.
Ayan.
Wala na to, kuya.
Yan.
Ito to.
Para o parang.
Wala na, ma'am.
Gusto mo ba?
Ikaw na lang.
Pahingi ako ng tray na ano.
Hindi, hindi ako talakitok.
Kuya Jo,
<laughs>
Ay, ay.
akin na yung tray.
Ma'am, three twenty.
Ayan, nalaglag.
Akin na yung tray.
Oo, sige.
Ma'am, sandali.
Kuya, magkano sa lapu-lapu?
I-check ko lang. Baka meron pa sa ilalim.
Ah.
Hindi, pili ka lang, ma'am. Lagyan namin sa lagayan.
Magkano ba kilo?
Magkano daw muna kilo ng lapu-lapu, Jo?
four hundred.
four hundred.
Lapo? Wala akong lapo ngayon. Yan, ganyan lang yan. Pag may lapo ako, seven hundred.
Eh, ano ba to?
Wala naman nakuha.
Eh, ano ba to?
Lapo-lapo.
Oh.
Bawal na kasi sila talaba. Dati paborito nun talaba.
Ganda nito. Ayaw niya magpaano ng saging.
Hello, be.
Ayan, wala na.
Yan, lima twenty lang po yan.
Ano yung isa?
Salamat!
Ito na lang.
Kilos. Kilos.
Dose na. Haba na ng ano ko. Ay, ganda ng matambaka.
Wala mag-check up ng ulo, ma'am. Mami!
Hmm?
Para hindi mo ma...
Tambaka, ano. Andiyan pa rin sila ni Ruby.
Akin na yung bag.
Kaya, sabi namin, sabi niya, Mm. So,
Ito, magkano lang ganito? Ito lang nalalagay.
may buhay pa. Yung ano, tilapia. Wala na talaga akong choice nito. May ano siya.
Uy, meron kaming nabilhan dyan na nakaraan. Eh, iba yung nag-assist sa amin sa ano, iba rin yung naniningil. Naniningil.
May ano siya, may, may isang ano.
Meron na. Tanggalin natin ito isa. Okay na, ito lang tanggalin ko.
Bayaran six hundred plus. Bumalik kami, binayaran namin ulit yung karne, six hundred plus.
fifty-nine.
Nagalit tuloy yung ginalitan tuloy yung naawa tuloy ako.
Wala akong barya.
Oo, naawa ko. Eh, mas lalong ano, di ba kung di kami babalik.
fifty-nine.
fourteen na ako. Dito pala si Pogi. <laughs>
forty-one. Thank you po.
Ha, hindi kami mag-ano, kakain lang kami ng saging at kamote tapos. <laughs> Hindi na kami, hindi na kami mag-ulam kaya wala kami <laughs> wala kami pambili. <laughs>
Mabuti may may I D ka na national I D.
Oo. Wala na, hindi. Anuhin mo lang sa Google lang namin kinuha, hindi naman dumating sa akin eh. Punta ka sa Google, hanapin mo lang yung national pangalan mo, National I D. Tapos ipa-print mo lang dun sa ano talagang yung nandyan sa La Huerta, yung yung kanto malapit doon sa Villarica. Para pa, iaano mo yung parang totoong totoo talaga. Mm. Meron na ngayon magpe-print na ano, yung oo, parang totoong totoo tapos colored. Wala na, ginugil na lang namin. Wala na yun, nasunog na yun.
Yung sa Pasay ata yun.
Ay, oo.
'Di ba? Yung unang-una yung iba, yung mga dumating, swerte. Yung wala, wala na.
Yung building.
Sa, sa ano lang, sa, ihanapin mo lang sa Google.
Yung one fourth na yan, Teo.
fifteen na pala.